Alam mo ba kung anong gulay ang madalas iniisnab ng mga bata? Pero isa pala sa pinaka-powerful na gulay para sa kanila? Mm? Oo, okra! Yung madulas, madikit, pero super ang galing. Pero bakit nga ba kailangan ito ng mga bata? Well, ready ka na bang magulat? Unang-una, okra ay puno ng vitamin C. At alam mo naman siguro kung gaano kahalaga yon? Ito ang panangga ng katawan ng bata laban sa sakit, lalo na ngayong pabago-bago ang panahon. May sipon si baby? Laging inuubo si bunso? Try adding okra sa pagkain niya. Kasi ang vitamin C ay nagpapalakas sa immune system, parang shield ni Captain America. Pangalawa, may fiber ito. At hindi lang basta fiber, natural na fiber. Ibig sabihin, okra ay nakakatulong sa pagdumi ng maayos. Perfect para sa mga batang constipated o nahihirapang dumumi. Hindi na kailangang laging gumamit ng gamot. Minsan, ang gulay ang lunas. Pangatlo, okra is brain food. Oo, may taglay itong folate at vitamin K na tumutulong sa brain development ng mga bata. Kung gusto mong mas tutok si anak sa klase, mas alerto sa modules, at mas madiskarte baka, kailangan lang niya ng okra sa plato. Pang-apat, okra has calcium and magnesium. Kaya't tumutulong sa paglakas ng buto at ngipin. Ibig sabihin, hindi lang ito pampalusog, pampalakas pa. At ito pa ang nakakatuwa. Yung malapot o malagkit sa loob ng okra, yun ang tinatawag na mucilage at yan ang may anti-inflammatory properties na tumutulong sa tiyan ng bata, lalo na kapag may kabag, kabusugan, o pananakit ng sikmura. Ngayon, paano mo ipakakain ang okra sa bata? Simple lang. Gawing crispy fries, ihalo sa sinigang, iprito na parang lumpia, o gawing cheesy okra sticks. Hindi kailangang pilitin. Gawin lang creative. Kaya next time na magsasabi si anak ng ayoko ng gulay, sabihin mong, ito ay hindi basta gulay, super gulay to, para sa super batang katulad mo. Okra, simpleng gulay, pero superhero sa nutrisyon. Ilagay sa pinggan, kainin ng may saya. At hayaang lumaking malusog, matalino, at malakas si bunso. Salamat sa gulay na underrated, pero outstanding si ang okra.